Ngayon nga pag-uusapan natin kung paano nga ba napatay sa laban ito ngang si Retsu Kaioh. Hindi na malingid sa kaalaman natin ito ngang si Retsu isa sa mga side character sa Baki series since sa unang episode pa nga ng Baki. Pero syempre kung bago ka lang nanonood sa ating mga video baka naman, wag mo na din kalimutan i-like ito. Nag-umpisa nga ang chapter na ito sa pagpasok ni Retsu Kaioh sa arena kasama nga dito si Baki at Kaku Kaioh. Sa kabilang side din naman makikita din natin si Miyamoto na papasok din sa arena. At dito nga makikita natin yung magiging laban nilang dalawa. Nang unang makapasok nga sa arena itong si Miyamoto naririnig niya ang mga usapan ng mga taong nanonood sa kanya na hindi daw makapaniwala na totoo nga daw itong si Miyamoto dahil sa TV lang daw nila ito nakikita. Sa kabilang dako naman ang pagpasok na nga dito ni Retsu, pero iba ang sinisigaw ng mga taong nanonood kay Retsu na wag na nga daw itong lumaban dahil baka mapatay nga daw ito ni Miyamoto. Pero sa pagkakataong yun wala na talagang atrasan na halos ang dalawa seryoso sa magiging laban nilang dalawa. At mapapansin din natin sa arena yung mga weapon nga dito na nakalagay, meaning mga preno pwede din gumamit ng weapon sa laban nga itong si Retsu dahil para fair din naman sa kanya kasi si Miyamoto may katana. Nang magumpisa na nga ang laban, unang umatake nga dito si Retsu na may hinagis nga itong bagay, pero agad naman itong naiwasan ni Miyamoto at nahawakan pa nga nito ang isa sa mga hinagis ni Retsu. Pero hindi pa rin tumigil si Retsu sa pag-atake sa pagbato nito ng mga kunay ng sunod-sunod. Halos ilagan lang ito ni Miyamoto ang mga kunay na binabato sa kanya ni Retsu. Nang naboring na nga ito sa kaiiwas nilabas na nito ang kanyang katanang hawak at pinagkakatana nga nito yung mga kunay na binabato ni Retsu sa kanya. Nang binuksan na nga nito ang kanyang polo ng punong-puno nga ito ng mga kunay o shuriken na halos ikinagulat nga ng lahat. Pero patuloy pa rin ito sa pagbato ng mga kunay kay Miyamoto na parang wala namang nangyayari hanggang maubusan na nga ito ng bala. Nang maubusan na nga ng mga kunay itong si Retsu winasiwas niya nga ang kanyang damit nang biglang sinabuyan niya ng lupa nga ang mukha ni Miyamoto dito. Syempre para nga daw mapuwing nga itong si Miyamoto para hindi makailag sa atake ni Retsu. Nang akala ni Retsu na mapupuwing nga itong si Miyamoto patuloy pa rin ang pagbato nito ng mga kunay pero naiiwasan pa rin ito ni Miyamoto. At sinabi nga dito ni Miyamoto kay Retsu na para nga daw itong bata na bato ng bato ng kunay tapos gumamit pa ng buhangin para di siya makakita. Pero palagay ko mga preno, alam ni Retsu Kaioh na wala talaga siyang laban dito kay Miyamoto. Siguro kaya lang niya nilabanan ito para sa pride na lang yun mga preno, knowing na hindi talaga niya kayang labanan nga itong si Miyamoto. At sinabi pa nga ni Miyamoto kay Retsu na palagay daw ni Retsu na ligtas ito kung long range attack nga daw ang gagawin ni Retsu sa kanya. At sinabi pa nga ni Miyamoto na kung mauubusan nga daw ng long range weapon nga itong si Retsu, ano ang gagawin nito? Tatakbo na lang ba ito sa laban? Pero wala namang imik si Retsu at hinagis nga nito yung damit nito kay Miyamoto. Pero kinatala lang ni Miyamoto yung damit na hinagis ni Retsu sa kanya. Ang interesting fact nga dito, may kasunod pa nga itong isang weapon na hinagis si Retsu at tinamaan nga dito si Miyamoto. At nagulat naman ang lahat sa nakitang weapon ni Retsu para isa itong chain na may talim sa dulo at pinaikot-ikot nga ito ni Retsu. Dahil alam ni Retsu na dehado nga ito sa laban, eh inulit nga ito yung pagsaboy nga nito ng lupa sa mukha ni Miyamoto. At kasunod ng sunod-sunod na atake ng weapon na hawak nito. At dito nga ay tinamaan na naman si Miyamoto at napabulagta pa nga. Nagulat nga din si Baki dito sa ipinapakita ni Retsu na napakabilis nga ng pag-ikot-ikot ng weapon ni Retsu. Pero walang ka-idea-idea nga itong si Miyamoto kung anong weapon nga daw yon, kung lubid nga daw ba o isang kadena. Hindi niya kasi makita sa bilis nga ng pagkakaikot dito ni Retsu. Pero patuloy pa rin ang pag-atake ni Retsu dito at tinamaan na naman si Miyamoto sa pag-atake ni Retsu. Nang ilang saglit lang eh biglang binitawan ni Miyamoto yung katana nito at ganun din naman ang pagtigil ni Retsu sa hawak nitong weapon. Pero patuloy pa rin sa pag-atake nga itong si Retsu at dali-dali nito hinawakan ng dalawang kamay nga ni Miyamoto yung weapon na gamit ni Retsu dito at hinila nga ito ng malakas ni Miyamoto na kung saan nga eh nabitawan nga ito ni Retsu. At napatanga nga dito si Miyamoto sa nakitang weapon ni Retsu at sinabi nga ni Miyamoto kay Retsu eh puro swing na lang daw ba ang gagawin nito sa laban. Kumbaga boring na boring na nga itong si Miyamoto sa laban nilang dalawa. At sinabi pa nga ni Miyamoto na yung weapon nga daw ni Retsu ay isang laruan nga lang daw ito. At sinabi pa nga ni Miyamoto na palagay daw ni Retsu ay mapapatay nga daw siya ng isang laruan na tulad ng weapon na ganon sa isang Musashi Miyamoto. Pero tahimik lang dito si Retsu nang bigla nga itong umatake ng isang mabilis na sipa na mabilis din naman naiwasan ni Miyamoto. At dito nga eh pinakita ni Miyamoto kung gaano nga daw kawalang kwenta nga yung weapon na dala ni Retsu. At ang ginawa nga ni Miyamoto dito eh bigla niya nga itong binalibag yung weapon na gamit ni Retsu at dito nga ay nagkaputol-putol nga ito at nasira. At marami nga ang nagulat sa pagkasira ni Miyamoto sa weapon na gamit ni Retsu. Kahit si Kaku Kaioh ay nagulat nga sa pagsira nito. Dahil sa pagkakaintindi ko mga pre, yung weapon nga na gamit ni Retsu ay parang isang relic weapon. Although sa real life nga eh meron din sa atin nito at tinatawag nga itong 9 section whip chain. At yung weapon nga na gamit ni Retsu eh wala man lang ni isa ang makakaputol nito. Pero nagawang putulin nga ito ni Miyamoto. At dito nga eh alam ni Miyamoto na wala na ngang weapon itong si Retsu. Ang ginawa ni Miyamoto dito eh hinagis nito yung katana nito kay Retsu. Na bakit di daw niya subukan yung katana nito. Maloko talaga itong si Miyamoto ano. Nang mahawakan nga ni Retsu yung katana ni Miyamoto, lumapit naman dito si Miyamoto para kunin yung katana nito. Pero bago pa man siya makalapit, binigyan siya ng isang malakas na hampas ni Retsu sa mukha si Miyamoto ng puluhan ng katana. At sunod-sunod na nga ang pag-atake ni Retsu na nagpabulagta nga dito kay Miyamoto. Look mga preno, pagkakataon na sana ni Retsu dito na manalo sa laban kung ginamit niya lang yung katana ni Miyamoto para katanahin nga itong si Miyamoto. Pero as Retsu said nga eh pinangangatawan nga ni Retsu yung pagiging martial arts nga nito sa laban. At dito nga eh sinabi din ni Retsu na seryosohin nga daw ni Miyamoto yung laban nilang dalawa dahil parang napansin nga ni Retsu dito na boring na boring nga ito sa laban nilang dalawa. At dito nga ay ginanahan nga dito si Miyamoto at nagsalita pa nga na bibigyan nga niya daw ito ng magandang ending ang laban nilang dalawa. At naghiyawan nga yung mga tao nanonood dito dahil alam nga nila na magseseryoso na nga daw itong si Miyamoto. Pero hinagis nga ni Miyamoto yung katana nito dahil gusto nga ni Miyamoto na matry nga daw yung martial arts na sinasabi ni Retsu kanina na kamay laban sa kamay ang labanan. Unang umatake nga dito si Retsu ng isang malakas na suntok kay Miyamoto pero naiwasan naman niya ito agad. Pero yung buhok talaga ni Retsu yung nagdala dito. Humampas nga ito sa mga mata ni Miyamoto na kung saan saglitan na distract nga ito. At dali-dali naman agad sinundan ng malakas na sipa nga ni Retsu sa baba nga itong si Miyamoto na kung saan nga ay napaluhod nga ito. Nang aatake pa nga ulit si Retsu ay nahawakan nga ni Miyamoto yung artificial na paa ni Retsu dito. At yung nakakatawang part nga dito mga preno, yung ginawang parang katana nga yung pagkakahawak ni Miyamoto dito. At dito nga ay binalibag ni Miyamoto si Retsu dito na kung saan nga ay mabilis naman agad nakatayo nga dito si Retsu. Nang nilapitan nga ni Miyamoto dito na knowing na nawalan nga ito ng malay, eh joke-joke lang pala ni Retsu yon. Bigla itong sumipa ng mabilis pero nakaiwas naman kaagad dito si Miyamoto. At nagpalakasan nga sila ng pagkakahawak ng mga kamay nilang dalawa. Pero dito nga ay makikita natin na mas malakas nga si Miyamoto in terms sa physical na lakas dahil binalibag nga niya ulit dito si Retsu. Pero mabilis naman kaagad nakaalis si Retsu sa pagkakahawak ni Miyamoto sa kanya. At nang may madampot nga si Miyamoto na isang espada at parang kinumpara nga niya ito sa katana nito dun sa hawak niyang espada. At dito nga eh ang pagkakaalam ni Miyamoto sa hawak niyang espada ay parang laruan lang, unlike sa katana mismo nito. At dito nga eh may nakita silang pagkakaiba kay Retsu sa stand position nito. Yung stand position kasi nito ay yung parang kay Baki Hanma yung nakita nila kay Retsu nung mga time na yon. At nagtaka nga dito si Baki Hanma kung ano nga daw yung plano ni Retsu dahil nakita nga niya yung stand position niya kay Retsu. At dito nga parang naging isang demonyo nga dito si Miyamoto at parang kinabahan nga si Retsu sa aurahan nito. At yun na nga mga preno, mabilis nga umatake si Miyamoto kay Retsu nang hindi ito napansin kaagad ni Retsu. At tinamaan nga sa mukha nga itong si Retsu sa pag-atake ni Miyamoto. Pero kahit na natamaan si Retsu sa mukha eh nakuha pa nga ito makakounter ng sipa sa mukha ni Miyamoto. Habang nakadapa nga si Miyamoto, atake sana si Retsu dito nang bigla siyang mahawakan ni Miyamoto at sinakal nga ng isang tali nito sa leeg. At pinulupot nga sa buong katawan ni Retsu na tinatawag na binding technique nga daw ito. At dito nga eh sinabi ni Miyamoto na no need daw sumigaw si Retsu dahil siya daw ang magdi-decide kung kailan nga daw ito puputulin ni Miyamoto yung tali sa kanya. At dito nga mga pre, nakakaawa nga yung nangyari kay Retsu dito na halos mangiyak-ngiyak nga dito si Retsu sa laban nilang dalawa. Pero sabi ni Miyamoto na nasaktan nga din daw siya sa mga pag-atake ni Retsu sa kanya ng paulit-ulit. Nang bigla ngang pinagkakatana ni Miyamoto yung mga tali na nakatali kay Retsu dito. At bigla naman humarap si Retsu dito at nagsalita naman dito si Miyamoto na oras na nga daw ipakita niya yung tunay na paggamit ng katana. At dito nga ay hiniwa niya si Retsu ng katana ng napakalakas at tinamaan na naman ito sa mukha si Retsu hanggang sa katawan nito. Pero sa pride ni Retsu, kahit duguan na ito sa Pagkakahiwa ng katana patuloy pa rin itong sumugod kay Miyamoto. Pero no mercy na talaga yung naging ugali dito ni Miyamoto. Nang tangkang suntukin nga ni Retsu si Miyamoto, kinatana ni Miyamoto yung mismong kamay ni Retsu dito, na kung saan nga nahati yung kamay ni Retsu dito. At dito nga nagsisisigaw na nga si Retsu na nahuli daw nga niya si Miyamoto sa pagkakataong yon. At sinabi nga ni Miyamoto dito na oo, nahuli nyo nga daw si Miyamoto sa present time. At dito nga umatake pa nga si Miyamoto na kung saan tinamaan si Retsu sa tiyan nito, na kung saan nga bumulagta dito si Retsu Kaioh na dahilan ng pagkamatay nito sa laban nilang dalawa ni Miyamoto.